Hindi na sila nakikita for how many years. Tapos nagpakasal sila and then one way or another, parang hindi na nagkaayos.
Oo, yun.
Tapos siguro sabihin natin sobrang tagal, twenty to thirty years na hindi na sila nagkita.
Wala ng communication.
And then hindi rin siguro naasikaso yung papers. Nagpakasal ngayon si boy or si girl sa iba.
Mm.
Ngayon, paano po masasabi na wala nang bisa yung kasal nila at ano yung dapat nilang gawin para mapawalang bisa to?
Ah, simple lang naman yan. For example, hindi na napakita. In fact, kahit hindi, kung hindi na magpakita yung ex mo ng ilang taon, two years, three years, pwede mo, pwede ka mag-file ng petition sa court to declare him or her as presumed dead. Presumed dead.
Mm, yun.
Uh, pag na- na-declare na as presumed dead, yan, pwede ka na mag-file ng, pwede ka na magpakasal ng pangalawa. So, yun ang first option. Second, uh, kailangan mo nang makakuha ka ng death certificate. Kung patay na talaga yon, kumuha ka ng death certificate para pwede ka magpakasal ng pangalawa. Or third, baka na-divorce na, na-divorce ka na sa ibang bansa, then foreigner na yung foreigner na yung asawa mo, baka naging American citizen na, baka naging Canadian citizen na. So pag nag kumuha siya ng divorce sa ibang bansa, kumuha ka ng copy, tapos ipa-recognize mo dito sa Pilipinas.
Mhm.
So may option. First, kung, kung mixed marriage, mixed marriage not at the time of marriage, but at the time of the filing of the divorce. Mm. Ibig sabihin, kahit na Pilipinos lang dalawa, nineteen seventy, Pilipinos lang dalawa, but ngayon, twenty twenty-three, na, yung isa naging American citizen na, pwede yung American citizen mag-file ng divorce or even the Filipino mag-file ng divorce. Pag ganon, uh, pag na, nakuha mo ng decision of divorce, pwede mo na ipa-recognize dito sa Pilipinas yung recognition of foreign divorce. Mm. Second option, kumuha ka ng death certificate kung patay na. Or third, kung hindi mo alam kung patay na or buhay pa, pwede ka mag-file ng petition to declare your ex-husband or your ex-wife as presumed dead. Then, pag na-presumed dead na, yan, pwede ka na magpakasal ng pangalawa. May pang-apat pa. Pwede ka mag-file ng, ng annulment of marriage. Paano kung wala ka ng, wala nang, hindi mo alam kung saan yon?
Mm-mm.
I-address mo lang yung petition mo sa last known address. Tapos kung walang tumanggap, ipapublish mo in the newspaper of general circulation para at least uh, makakuha ng jurisdiction ang court sa sa person of your ex-wife or ex-husband bago i-grant yung annulment. Pag na-grant na, yan, pwede ka na magpakasal ng pangalawa.
Diba? Ang daming tips talaga ng ano, pagpapahiwalay ng isang...
Pan Eh, oo nga 'no.
<laughs> Talaga naman napaka-good influence natin <laughs> mga kasal.
<laughs> But sabi, hindi na, we are not encouraging separation.
<laughs> Yes, yes.
Mm.
Encourage lahat. Ang sinasabi natin dito sa program ng Pinoy Legal Minds, hindi to encourage separation, but we encourage here about love.
Mhm.
We encourage here about relationship.
Hmm.
So, yung option lang. Kasi may iba dyan na wala talaga pag-asa magkabalikan. Bakit mo ipilit? Yeah?
Mm.
Mm.
But ang, ang ginagawa natin dito, we are encouraging them to love one another, to be happy with one another.
Mm.
So, may option. Kasi magkasala ka, sample, asawa ka, tapos mag, mag,
Mm.
Kesa mag-cheat.
uh, may iba ka dyan. So, baka mademanda ka pa ng adultery, mademanda ka pa ng concubinage.
Yes. Hmm.
So, may option. The
Oh.
Mm.
option is there, uh, mag-file ka ng divorce, mag-file ka ng annulment, mag-i-declare mo na patay na yung asawa mo para magpakasal ka ng pangalawa.
Mm.
Yun yung mga possible
Mm.
So in short, huwag ka muna magpakasal pag di ka pa emotionally, mentally
options.
'Yun.
ready. Di ba?
Yes, ganun yan. Let love be the reason of your marriage.
<laughs> Yes.
Yeah.
Ah.
Pero paano po attorney
<laughs>
<laughs> Ah.
kung biglang, ah, like out of nowhere, like halimbawa kahit ilang taon na, ten years, twenty years in a tapos biglang, oh, dumating, bumalik.
Dumating, bumalik.
Oh, pag bumalik yung ex-husband, ex-wife mo na pinadeclare mo na patay, tapos, oy,
Mm.
Illegitimate lahat ng kasal mo nun. Pag
hindi, ang gagawin niya, hindi pag bumalik, automatic maging void yung second marriage mo. Hindi. Kailangan siya, kasi pinadeclare mo na siya as patay, tapos buhay pala, kailangan niyang gawin is uh, mag-execute siya ng affidavit of reappearance.
Mm. Mm.
Yung affidavit of reappearance, kailangan niya ipa-registered yon sa local civil registry kung saan ka nagpakasal ng pangalawa.
Mm.
Kung hindi niya pina-registered yung affidavit of reappearance, ibig sabihin, yung second marriage ninyo, valid pa rin.
presumed dead, valid pa rin.
Hmm.
Ganun yan.
So dadaan pa rin 'yan sa mahabang proseso at, ah
Hindi na, simple lang. I- i-registered mo lang yung affidavit of reappearance sa local civil registry kung saan, saan, saan nagpakasal sila ng pangalawa.
Mm.
In that case, pag upon registration of affidavit of reappearance, magiging void yung second marriage. Yun yan.
Hmm, oh.
Kuya.